Yun, alimasag mga idol. Ito pa mga idol, alimasag. Oh, yun mga idol.
So solo tayo ngayon mga idol. O bali nakapagbatak na tayo ng ating lambat. Yan o. Kasimula na tayo mga idol. Hindi ko na naipakita mga idol yung aking pagsimula. Bali parang hindi na rin tayo nakapag-intro na maganda mga idol. Kasi nga po yun yung bahura natin nandoon. Yung ating lambat mga idol nandoon. Oh. Yan, dyan banda yung pinakadulo natin mga idol. So inaputa ko na mga idol kasi mababaw na yung dagat. So yan, kaya nandito na ako kumuha ng video mga idol. Papunta na ito sa laot mga idol. Yan o. Oh, dito lang tayo sa tabi. Yan. Yan ating lambat. Oh. So yan, sa di pa po nakakapag-subscribe mga idol. So pahit naman ang ating munting notification bell. Oh, sa lahat ng mga supporters, subscribers, silent viewers, so shout out sa inyo lahat mga idol. Baka kayo magawi sa aking munting channel, pahit naman ang ating munting notification bell mga idol. At tayo ay tutuloy na sa ating gagawin mga idol. Mga limasag pala ito mga idol ang ating lambat, kaya lang nahibasan na dun banda oh. Yan dyan. Kaya ito nakapagsimula na tayo magbatak mga idol. Meron na tayong huli niyan mga idol. Ito oh. Ito may dalawang piraso dito mga idol na alimasag dyan. Kaya lang grabing dumi ng ating lambat. Kaya yan. So pisto ko lang mga ating kamera mga idol. Bali ilalagay ko lang dito sa palo mga idol.
Eh, sobrang dumi mga idol ng ating lambat. Mga bato. Tulad nito mga idol, oh.
Nasa bahura kasi yung dulo mga idol ng ating lambat.
Yun, alimasag mga idol. So may mga kasama na rin ito mga idol dito sa loob, sa ilalim, sa unang batak natin. Yan oh. Blue crabs. May mga kasama na rin mga idol, kaya lang hindi natin maano kasi madilim pa kanina. Mamaya ipapakita ko na lang yan mga idol sa tabi na.
At ito mga idol, oh. Uy, karatungan. Oh, karatungan mga idol. Ito pa mga idol, limasag. Dalawang piraso mga idol, oh, babae at saka lalaki. Patay na, may lambat dito mga idol. Anong lambat kaya ito? Ayoko na. Nadulo mga idol yung ating lambat. Yun. Pinatagos natin mga idol, pinatagos. Oh, yun. Mahabang mata mga idol. Pa. Oh, mahabang mata. Oh, yun mga idol. Blue crabs mga idol, oh. Madagdag tayo mga idol. Paparami nating lambat.
Oh, ito. Yung mahabang mata mga idol. Alimasag, malaki na ito mga idol. Malaman din yan mga idol, masarap din yan mga idol. Uy, salabay. Ito pa mga idol. Babain natin mga idol oh. Kahit pa paano yung blessing na ito mga idol. So, sa inyo po muna kapag-subscribe mga idol. Baka kayo magawin sa aking munting channel. Pasahit-pahit naman ang ating munting notification bell mga idol. Sos! Naloko na. Whew. Parang kas mga idol. Oh. Yon mga idol. Mayroong isang babae mga idol. Yan, pahapol mga idol oh. Yan. Ay dagdagan pa. Kahit sana ay madagdagan pa mga idol, kahit dalawang piraso na lang. Yan, patapos na. Yun. Tapos na mga idol. Yan. Pakita ko na lang mga idol sa playa mga idol. Kabuuan ng ating huli. Bali, lilinisin lang natin mga idol ating lambat.
Yan mga idol. So nandito na tayo sa tabi mga idol. Ayan o. Tanggalan natin ang ating huli mga idol. Limasag ito mga idol. Babae ito mga idol, babae. Kahit paano mga idol. Gising na rin ito mga idol. At ito mga idol oh. Malaki-laki rin ito mga idol. Yan. Oh, yan mga idol oh. Laki rin ang sipit mga idol. Oh, yung babae rin ito mga idol.
A few moments later.
Bali, tapos na rin tayo magtanggal ng ating isda at alimasag mga idol. So, yan. Pakita ko lang mga idol, ilalagay natin dito sa balde. Oh. Pag natin dito sa balde mga idol. Para malaman natin kung ilang piraso mga idol ang ating huli. Oh, yan oh mga idol oh. Yan ang ating huli mga idol. Oh, babae mga idol. Pang ulam. Ulam ng mga bata mga idol oh. Yan, babae. Lo, apat mga idol oh. Apat na piraso na. Lima, malaki ito mga idol, blue crabs.
Yan. 6, 7. Oh, babayo. 8. 10. Oh, 11. Oh, ito malaki-laki mga idol. Kaya lang reject ito, nawala nito ng sipit at magiging ulam na lang ito ng mga bata mga idol. Yun. At yan mga idol. So sa hindi pa po nakakapag-subscribe mga idol, baka kayo magawi sa aking munting channel. Oh, paswit pahit naman ang ating munting notification bell mga idol. Yan. At ito na naman mga idol, oh, yung ating habang mata. Oh, yan mga idol. Oh. Oh, yan mga idol yung kabuuan ng ating huli. Ito, isang piraso rin lang, itapon na natin mga idol. Yan. Isang pirasong isda rin mga idol ang ating huli. So yan. So maraming salamat sa inyong panonood mga kaibigan mga idol. Hanggang sa muli. Ingat po tayong lahat mga idol. Siguro makabawi rin tayo ng panggasolina natin dito mga idol. Binta siguro natin itong 1 kilo mga idol, para may panglaw tayo mamayang hapon mga idol.